Gumagaang yung aming trabaho na ipaliwanag sa masang Pilipino yung kabulukan ng mga nagpapalit-palit na paksyon o partido sa ating gobyerno na sila na mismo titirahin ni Duterte ang kabulukan ng administrasyon ni Marcos, titirahin naman ng paksyon ni Marcos ang kabulukan ni Duterte. Sa ganyang paraan ay nakakatulong sa amin para malantad anong klaseng liderato mayroon tayo na parang lumalabas ay pang personal lang yung kanilang pinagkakabalahan at hindi talaga yung pagbibigay ng serbisyo sa taong bayan. Kanya-kanyang personal o party interest ang pinangangalagaan at hindi ang kapakanan ng mga mamamayan.
Agenda.
At yan ay makikita mo sa lahat ng aksyon na ginagawa nila mula sa budget, mga ginagawa mga batas, patakaran, ay talagang lumalabas na yung katotohanan ng sinasabi namin kapag nagkakaroon ng ganitong bangayan. Totoo pala ang sinasabi nila Ka Leody at ng iba pa mga progresibo na itong kampo nila Duterte ay walang pinag-iba sa kampo nila Marcos at yung itong Marcos at Duterte na kampo ngayon ay walang pinag-iba doon sa mga dating administrasyon na pare-parehong ang pinaglilingkuran lang ay yung kanilang mga class, <laughs> yung uri nila, yung mga mayayaman at hindi ang mga masang Pilipino.